Hindi na. Bigay ko lang yan sa'yo.
Ah, bigay lang. Salamat, kuya.
Oo. Nga, testingin mo nga. Bumili ka na lang ng tali. Eh, kahit straw.
Okay na po yan.
Kahit papano eh, gagaan-gaan ang inyong
Gandang araw mga kabubog, ano. At may isang pamilya nga na nag-request sa atin ng stroller, ano, at mm, kanila daw paglalagyan ng kanilang mga gamit. Ito'y mga kababayan natin na pabalik-balik, ano, mga kabubog, na walang mga permanenteng tirahan, ano, at mm, pinalinisan ko nga sa aking kapatid at mm, ibinigay ko sa kanila. At kaya tuwan-tuwa, ano, mga kabubog, at mm, tinanong ako kung magkano nga raw at mm, babayaran niya na lang daw ng one fifty. Pero sabi ko ay ibibigay ko na lang sa kanila dahil nakita ko na ang kanilang mga gamit ay pasan-pasan nila, pabalik-balik sila mga kabubog. Nung matanong ko nga sila ay taga Cagayan daw sila, ano, tinanong ko rin kung may anak sila at mm, nahuli daw ng D S W D sa Maynila. Dati daw ay nasa Maynila sila at mm, mahigpit daw doon kaya nagawi sila sa lugar na ito. Naawa naman tayo at lahat ng gamit nga nila ay pasan-pasan nila. Ayan, yung mga karton na yan, pang kuha nila yan, panglatag nila yan. Palipat-lipat lang sila mga kabubog, pabalik-balik lang, ano. Sa araw ay nandyan sila sa parteng Milagrosa, papunta ng Turbina, ano, at sa pahapon ay napabalik sila doon sa may Walter at meron daw silang tinutulugan doon, pinapatulog daw sila ng security guard doon, ano. Tayo naman ay nagmagandang loob, sabi nga nung babae ay kung wala daw medyo malaki-laki. Eh sabi ko naman pagka nakakuha ko ng malaki-laki, ano, stroller nga pala yan ng aking kwan, ng aking apo mga kabubog, at mm, malaki na yung aking apo, nalakad na, kaya ibinigay na lang natin, ano. At yan nga, at pinaglalagay nila yung kanilang mga gamit at mm, kuan, saktong-sakto nga mga kabubog, ano, at mm, malaking bagay sa kanila, ano, kung walang halaga sa atin o maliit na halaga sa atin, sa kanila ay napakalaking bagay, ano, sapagkat mm, kahit papano ay makakaluwag-luwag sila, hindi na sila kuan, hindi na sila magpapasaan, ano, kasi hirap, nakita ko hirap na hirap sila eh. Isipin mo, pasan-pasan nila lahat ng mga gamit nila, ano. Sabi nga makatulong man lang kahit papano, ano, bawas-bawas man sa kanilang dalahin, ano. Ayan, tinisting nila. Ayan, sakto-sakto yung mga gamit nila, ano. Tuwan-tuwa sila dyan at mm, hindi na nga naman sila magpapasa, ano. Ayan, ah, tinisting-testing. Ayan, malaking bagay mga kabubog, ano, na makatulong tayo kahit papano sa ating mga kababayan. Mga gamit na tingin natin ay wala nang silbi sa atin, pero sa kanila ay Malaking pakinabang pa yan mga kabubog, ano. Napakalaking pakinabang pa niyan sapagkat hindi na nga sila magpapasaan, ano. Ayan, may nagbigay pa nga ng pera dyan doon sa babae. At yun lang ang kinabubuhay nila, kung sino lang ang magbigay sa kanila ng pagkain, kung sino lang mag-abot ng pera, yun lang, maghapon pabalik-balik lang sila, no. Wala silang hanap buhay, hindi sila, hindi rin sila nangangalakal. Sabi ko nga, kung marunong lang din sila mangalakal, di extra income din nila. Kaya, kaya lang sabi nila, wala nga raw silang paglalagyan, no. Kung kariton man lang sana, eh makakaipon, makakapag-ipon sila ng kalakal. Ano, kaya sabi ko, pagka may nakuha ulit tayong malaki-laki, ay bibigyan natin sila, no, para may lagayan din sila ng kalakal. Para kahit papano, eh kumikita rin sila. Kasi tinanong ko kung magkano kinikita nila sa panghingi, eh, pinakamalaki na raw ang isang daan maghapon. So talagang kuan, ah, makaraos lang, pangkain lang nila, no. Para lang makasurvive, ano. Medyo may edad-edad na rin yung babae. Kaya nakita ko kasi pasan-pasan lang nilang mag-asawa eh, yung gamit eh. Ayan, oh, yung babae nagbigay ng singkwenta pesos. Ano, tapos binigyan ko rin ng pandesal sila. Para kuan, nakalimutan ko lang bigyan ng tubig. Ano, ayun, tuwan-tuwa sila. Ano. At mm, sana nakapagbigay tayo ng kaunting kuan, alwan sa kanila, sa kanilang pamumuhay araw-araw. No. So yun lang muna sa ngayon mga kabubog.
Ah.